Madaming nagtanong bakit daw hindi na ako pumupunta sa paresan ni Diwata. Yan, yan yung sagutin natin guys. Kasi karamihan kasi sa mga followers ko ay ano, galing kay Diwa, kay Idol Diwata, supporters ni Idol Diwata, kasi nga alam naman natin na yung vlog ko ay nung mga nakaraan ay halos puro Diwata talaga. So ngayon guys, sagutin ko lang yung mga followers natin na naghanap sa atin sa paresan ni Diwata kung anong ano, uh, dahilan ko. Yun guys, uh, meron kasi akong mga bagay na ginagawa din sa aking uh, page. Yan, katulad nung ano, itong pamimigay ko ng uh, mga damit. Yan, nabibisi ako dahil uh, inaayos ko yung pag uh, pamimigay kasi ano, madami itong ano, mga damit na ito. Yan guys, oh, katulad yan guys, oh, yan. Limang sako to lahat eh. Eh nabawasan ng, ng dalawang sako at saka isang malaking malita, nakita nyo sa isang page ko na namigay ko. Yan guys, oh. Madami pa yan, tatlong sako pa yan guys na ipamigay natin. Kaya di, di na ako masyado nakapunta kay Idol Diwata. Saka guys, uh, minsan napapagod din talaga ako. Sa aminin ko sa inyo, napagod din ako kasi meron akong ano, uh, trabaho sa gabi. Kaya minsan sa araw talaga pagod na pagod ako dahil na uh, ano, trabaho ko pang gabi at saka puyat. Kaya minsan imbis na pumunta ako kay ano, Idol Diwata, eh talagang tinulog ko na lang. Kasi baka mamaya bibigay din yung katawan ko. Pero believe ako sa mga nakaraang mga buwan guys, dahil talagang sobrang ano ko nun, sobrang pursige ko pumunta kay Idol Diwata. Di ko lang alam bakit ano, sobrang sipag ko nun. Pero ngayon kasi guys, tulad ng sinabi ko, na, na busy din talaga ako sa pamimigay ng ano, ng uh, damit. At saka ano din, ah, madaming dahilan ano. <laughs> Basta guys, ano, babalik din naman ako dyan kay Idol Diwata. Yan, sa mga nagsabi din na nagtatampo ako kay Idol Diwata dahil uh, napagsabihan tayo doon sa nung nakita kami, nung nag-shoot kami na na K M J S kami dalawa ni ay K M J S, nung na rated ko rin na kami ni Idol Diwata, napagsabihan ako tungkol sa viral video namin ni Ma'am Corina. Yan, hindi po ako nagtatampo guys. Yan, pasalamat nga tayo ni Idol Diwata dahil uh, dahil sa kanya ay ano, lumago tong uh, page natin dahil yung mga supporter ni Idol Diwata ay napunta din sa atin yung uh, iba. Kaya abangan nyo lang guys yung ano, pagbalik uh, ko sa paresan ni Idol Diwata. Sa ngayon kasi busy pa ang Y T Man na P H ninyo sa mga bagay-bagay dito.
Yan, oh. Yan, mga mamaya siguro o bukas ipamigay ko na yung ano, itong mga sa ano, sako-sakong mga damit ito. Yan oh, mga damit madami yan. Halos lahat yan guys, puro ano, pang babae. Kasi nga tulad ng sinabi ko sa inyo, yung nagbigay sa akin yan, si Ate Josie Mundas ay hal, hal, mga ano, mga babae yung anak niya at saka ano, basta sila doon halos lahat mga babae, kaya binibigyan ko mga mga babae. Saka ito guys, itong malita, wala na tong laman. Bali ibigay ko to sa followers ko na uwi ng Samar. Yan, inarbor niya eh, kasi nakita niya sa vlog ko eh, uwi daw siya na Samar, kaya pinagbigyan ko na, di ba? At least sumaya yung follower natin. At saka ito isa, <laughs> ibigay ko din to sa isang follower ko na meron siyang baby. Yan, may bago, may anak siyang ano, maliit. Higaan, malambot to guys. Ano, so, malambot higaan ng bata. Kaya sa mga ano pala, yung mga ibibigyan ko nito ha. Itong malita at saka itong higaan ng baby, claim niyo na, claim niyo na. Kasi, kasi masikip na dito sa ano, boarding house ko. Maliit lang kasi yung ano ko eh, boarding house ko dito sa Makati. Ah, yun guys, oh, yung mga damit ko madami ano. Ibigay ko pa yan bukas o kaya mamala, mamaya sa mga homeless dito sa Makati. Ah, tuloy-tuloy lang tayo sa pag ano nating mga kabayan kahit sa maliit na bagay kasi hindi pa naman ako mapira eh, kakalago lang ng page ko, kaya ito munang ano natin, mabigay-bigay. Uh, di syempre sa tulong din yan ng mga kaibigan natin, mga may puso din sa pagtulong. Yan, alright guys, maraming salamat sa inyo guys ha. Basta babalik ako kay ano, Idol Diwata. Pag uh, ano, medyo di na busy talaga. Hirap din kasi talaga guys yung sitwasyon ko, panggabi ako sa trabaho. Kaya minsan pinapahinga ko din katawan ko kasi baka bibigay. Kasi yung mga nakaraang buwan talagang ano talaga, puspusan talaga yung punta ko kay Idol Diwata. Araw, halos araw-araw talaga ako pumunta kay Idol Diwata. Ngayon medyo nirelax ko muna yung ano ko, yung sarili ko. At saka nagkaano din pala sa page ko guys, medyo nagka-problema konti. Kaya hindi muna ako gumulagala para mag-vlog, ayusin ko pa. Yan, salamat sa suporta guys at uh, God bless sa inyo lahat.